Ngayon po ay ibabahagi ko po sa inyo yung mga sintomas ng depression. Kasi sa akin po kasi dati may halo po yung ano. Bali sa akin mixed anxiety disorder at saka depression. Kaya may mga sintomas pa ako nung dati. Kaya ito po, magbibigay po ako sa inyo ng 11 sintomas ng depression na nagpapahirap po sa inyo. Sa mga may mga depression po dyan, pag naramdaman nyo na po ito, ibig sabihin, mayroon na po kayong sintomas, mayroon na po kayong depression. Mayroon pong mild, mayroon pong siguro may malala na talaga, yung mga hindi na po nakakausap. Pero ito po ang napaka-simple. Number 1 po natin, tulala po. Lagi po siyang tulala or nawawala na siya ng gana sa buhay. Yun po ang number 1 na nangyayari. Nangyayari rin po yan sa akin. No? Yung parang nag-iisip ka ng malalim, lagi kang naka ano ka lang, yung parang dito, katulala ka lang, mga ganun. Pangalawa po, sobrang lungkot at nagiging iyakin po. Ganun. Ako dati, lagi ako nalulungkot. Kasi gusto ko ako lang mag-isa eh. Nasa kwarto lang eh. Mga ganun.